Ikaw ba may mga kapitbahay ka nang nakaaway?
No, wala. Naku, totoo, ayoko na ipag-away sa iba, delikado.
Bakit?
Kasi yung bakura namin, malawak. Tapos may mga kapitbahay kami sa South Signal Village. Ano sa mga kapitbahay ko dyan sa Quirino, sa South Signal Village. Mababait na may makaaway ko. Siyempre, pag may nakaaway ka dyan, eh, mahirap na dahil sila ang mga katuwang mo dun sa ano, titingin-tingin sa paligid dyan na, uy, Alex, may mga ganyan. Kaya hindi ako pag-aaway.
Oo, tas pag wala ka, sino magbabantay ng bahay mo?
Oo, nako, kasundo ko lahat ng mga kapitbahay.
Di ba mga kapitbahay din?
Mababait ang mga taga Quirino, Quezon Street dyan sa Signal Village.
Sino yung magulang na hindi makapagsaway?
Si Sam po.
Yung Sam, okay.
Opo.
So, madalas ba silang naglalaro sa tapat ng bahay nyo?
Madalas po, lagi ko pong sinasabihan, hindi ko po sinasaktan yung bata. Yung anak ko lang po, parang tinapik niya, nasabi na doon kayo kasi tulog si Papa. Tama naman po yung anak ko. Tapos nagsumbong po yung bata na sinaktan ko daw yung anak niya.
Totoo bang pinabarangay ka na nila?
Opo.
Ng nanay nila? Ano nangyari sa barangay?
Opo.
Ikaw pala yung kinomplain.
Eh, opo, ay, ang sabi ko naman po sa barangay, eh sinasaway ko lang po yung mga bata. Ngayon yung magulang nakinig sa mga bata na sinaktan ko yung mga bata, eh hindi naman po.
Sa akin, ma'am.
Ngayon lang nagsumbong, pero matagal nang nag-iingay daw ang mga anak mo sa bakuran nila.
Totoo ba? Opo. Ganun naman po talaga, ma'am, eh, kasi sabi ko sa kanya, kung ayaw mo ng ingay, doon ka sa subdivision tumira.
Ay hindi pwede yun, ma'am.
Kasi mga bata yan, hindi natin yan pwede sawayin kasi kahit anong saway natin dyan, babalik at babalik yan.
Pwede sumagot? Pwede sumagot? Ay hindi pwede yun. Hindi pwede yung ganyan katira mo.
Okay, meron namang oras ang paglalaro. Hindi pwedeng buong araw. Hindi ba nagsisipag-aral ito, Sam?
Hindi po, hindi po, ma'am.
Pwede po ako sumagot.
Hindi nagsisipag-aral.
Hindi po.
Ay, dapat pag-aralin natin.
Mga maliliit po pa, ma'am eh.
Ingay.
Yung panganay po, nasa bahay po yun. Eh sabi ko po sa kanya, ma'am, tingnan mo yung mga bata, ba't sila nakaiyak?
Nako, sinungaling ka, hindi ganyan.
Sabi ko sa kanya.
Hindi mo sinasaway yung mga anak mo kasi pabaya ka sa mga anak mo.
Hindi ako pabaya sa anak.
Oh, hindi.
Alam mo yan!
Pabaya.
Alam mo yan!
Ikaw pa nga nagpabarangay sa akin eh.
Alam mo yan! Hindi ako pabaya sa anak!
Pinabarangay mo ako, di ba? Hindi, pinabarangay mo ako. Dapat ako nagbabarangay sa'yo.
Oh, dapat lagi tayo pabarangay kasi may utang ka sa akin.
Hindi. Oh, dahil hindi ko tinatanggal yung utang sa'yo.
Oh, kaya sinasabihan kita, bayaran mo ako kasi kailangan ko ang pera.
Babayaran ko yung pag nakaluwag kami. Kaya nga, pabaya ka sa mga anak mo. Kaya na ganyan ang nangyayari. Ilang beses na.
Oh, pwede mo naman sabihin sa akin, Ate Sam, ganito, mga anak mo, kunin mo, kulong mo sa bahay kasi maingay sila, nakakaistorbo sila sa natutulog.
Pagka
Pero hindi.
Wala ka naman lagi sa inyo ilan.
nasabi mo na ba yan?
Lagi ka na sa ano, labas. Marites ka sa barangay natin.
At least nagmamarites ako, totoo. Hindi naman ako kumukuha lang ng kahit ano.
Kaya yung anak mo na lagi na sa labas, hindi pinabayaan mo talaga.
Oh. Ang pinupunta ko sa labas, kung paano makakain ng mga anak ko, kung paano ako makautang, kung paano ano.
Hindi, hindi talaga. Pinabayaan mo talaga.
Kung pinabayaan ko di, ang dungis ng mga anak ko.
Lagi ka na sa labas. Ay, dungis naman sadya.
Oh.
Nga natural, nandun yung apo mo, kalaro nila.
Ay, natural.
Kaya sila lumalapit doon.
Pero yung apo ko nag-aaral. Yung mga pamangkin nyo, nag-aaral ba?
Hindi naman lagi nag-aaral yung bata, di ba?
Oh, di ba? Hindi niya pinag-aral.
Hindi!
Kasi hindi pa pwede mag-aral!
Kasi wala kang kwentang ina.
Wala pa pwede, pa pwede mag-aral!
Oh, lahat hindi mo pinag-aral.
2 taon pa lang!
Oh, anong 2 taon? Yung malaki mo pinag-aral mo ba?
Oh. Bakit?
Pinapasok ng anak ko, anong ginawa mo?
Wala.
Hoy! Hanggang aral lang yung apo
Wala! Wala
Eh, wala
mo!
kayong
Wala ka nag-aaral kasi 2 taon, 3 taon!
Wala kayong gustong pag-aralin sa anak nyo! Kasi mga wala kayong kwenta!
Oo, kasi ikaw walang kwenta!
Kayo, walang kwenta! Lalo ka na!
Sino mag-aaral? Yung mga bata?
Sinusuksukan mo yung may-ari ng bahay na palisin ako!
Ha? 3 taon?
Mas matagal akong tumira doon kaysa sa'yo!
4 na taon? Mag-aaral na?
Teka lang ha.